Nako, ang lakas-lakas talaga ng ulan. Grabe na to. Ulan pa more. Ulan pa more, oh. Ulan pa more, ulan pa more. Diba? Oh, like this, oh, yung fish pond, umaapaw na. Fish na fish pond pa. Oh, diba? Ang lakas ng ulan. Umaapaw na sila. Grabe. Paano na naman kaya ako makakauwi nito? Maglalakad na naman ako. Ayaw ko umangkas ng motor kasi walang kapote. Isa lang ang kapote namin ni Kalagako. Nako. Kawawa naman. Basa na naman. Ang lupit. Grabe. Sobra na to. Sobrang sobra na. Diba? Sobra na ang ulan. Ayaw tumigil ng ulan. Ayaw tumigil ng ulan. Diba? Bye! Ang lamig.
Hayahay ang buhay pag malakas ang ulan. Salamat!